Alam nyo ba na sa sandaling maramdaman mong hinog ka na at sapat ka na, ang susunod na chapter, papunta ka na sa pagkabulok? Sa psychology, ang tawag dito ay plateau effect. Ayon sa Journal of Applied Psychology, kapag tumigil kang matuto, bumabagal ang performance at nagfa-flatline ang growth. At sabi ng Stanford Mindset Research, ang taong naniniwalang tapos na siyang matuto ay 40% na mas malamang mag-regress kaysa sa taong open sa feedback. Sa economics, meron ding human capital decay. Ayon sa World Bank, ang skill na hindi ina-update ay bumababa ang value taon-taon dahil napakabilis magbago ng mundo. Kaya, mahalaga ang patuloy na pakikinig, pag-acquire ng knowledge, pagtanggap ng payo at pagpapaturo. Kasi kapag pakiramdam mo ay hinog ka na at huminto ka ng makinig at matuto, doon ka magsisimulang mabulok. Pero ang taong patuloy na natututo, hindi nabubulok, kundi patuloy na sumusulong at lumalago sa ikabubuti. Tandaan, growth is not a destination. It is a journey, a lifestyle.